Ito lang naman winasak sa ulan, guys, oh. Tuklap ang bubong, guys. Kawawa naman to. Kawawa si Amon, laki ng ano, problemahin. Natutuklap talaga. Yan. Hindi talaga maano yung ibang lahi magtrabaho, guys. Ay. Sayang, kawawa naman. Dahil sa ulan. Ang dahil sa ulan, nasira ang bubong. Sobrang putik, oh. Ito lang naman, guys, sobrang putik, guys. Ito. Yan. Lahat na gamit basang-basa. Nagkalat na sa labas. Ang daming sinira ng ulan. At dito din, oh, basag na basag, basag ang ilaw. Diyos me. Dahil sa lakas eh, ng hangin at saka may yelong dala. Yan, oh. Basag. Talagang basag. Hindi na, kawawa naman. Ito lang ang hindi nabasag, oh. Tibay dito, oh. Matibay ito, oh. Hindi man lang nabasag. Tibay siya. Ay, ito, oh. Basag na basag, oh. Kawawa.
Kawawa talaga ang bubong. Oh. Sayang. Oh. Binasag. Sinira sa ulan na yelo. Sinira ang lahat doon din oh. Bali na bali, bali, bali ang kawayan doon oh. Yung ayan oh. Nalaglag din ang kawayan doon. Basag-basag, guys. Kahit saan natin tingnan, lahat na itong pananim. Wala din. Sa buong Team Lyntek Power Force, mega mega love shout out na pinangunahan ni Madam Lyntek. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta palagi. Hanggang dito na lang ang ating video. Bye bye na po. Maraming salamat po sa lahat.